Isang uh, pinagpalang Biyernes Santo po sa ating lahat. Naisagawa po ng uh, Basilika Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno ang prusisyon ng Semana Santa twenty twenty-five na tumagal ng labing isang oras at dalawamput anim na minuto. Nagsimula po tayo noong, noong alas onse kinse ng Huwebes Santo ng gabi hanggang alas diyes kuwarenta y singko po ng Biyernes Santo ng umaga. Dinaluhan po ito ng mahigit kumulang limang daan tatlumpu't dalawang libong mga deboto na nagmula pa po sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Wala pong naitala na insidente kaugnay ng peace and order, safety and security. Mayroon pong uh, isang libo at isang daan limamput dalawang medical cases. Nine po rito ang dinala sa iba't ibang ospital ng D O H sa Maynila at base po sa ulat, tatlo po ang nasa malubhang kalagayan. Kasalukuyan pong tinitipon pa ng mga kinatawan ng ating simbahan sa Quiapo ang detalye ng kanilang kalagayan at patuloy po kaming magbibigay ng karagdagang impormasyon sa pangyayari. Nagpapasalamat po ang simbahan ng Quiapo sa pamunuan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, ng mga volunteers, mga deboto na nagsikap itaguyod ang banal, maayos at iligtas na pagdiriwang ng Semana Santa twenty twenty-five. Buo ang pag-asa po natin, sama-sama nating salubungin ang maluwalhating Pasko ng pagkabuhay ni Jesus ng may panibagong sigla sa pananampalataya, pagkalinga sa kapwa at mabuting pananaw sa buhay. Maraming salamat po.